Sa bawat pusong nagmahal, may kwentong hindi pinili ng tadhana pero pinili ng damdamin. Dito sa ating channel, bibigyang buhay natin ang mga bawal pero tapat na pag-ibig. Filipino Romance. At ito ang mundo ng mga lihim na pagmamahalan, tapat na damdamin, at kwentong hindi mo malilimutan. Please huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comments, o di kaya, share ang aking YouTube channel para sa iba't ibang kwento ng pag-ibig. Salamat! Kabanata Siyam, ang tunay na nagmamay-ari. Lokasyon, Looban, Batangas, sa silong ng bakuran, hapon bago ang ulan. Puno ng tensyon, may halong kaba at paninibugho. May halik na totoo. At may haplos na akala mong sayo. Pero hindi pala. Habang nagwawalis si Samantha sa likod ng bahay, nilapitan siya ni Cardo. Tahimik. Mabagal ang hakbang. May dala itong basang sando, nakasabit lang sa balikat. Cardo. Pabulong. Hindi kita makalimutan, Samantha. Samantha, iwas ng tingin. Cardo, wag dito. Baka may makakita. Lumapit pa rin si Cardo, mas malapit pa sa dapat. Inabot ang buhok ni Samantha at isinuksok sa likod ng tenga. Isang malambing na galaw pero may bigat ang bawat segundo. Cardo. Gusto mo bang itigil na natin to? Samantha. Huminto sa pagwawalis. Hindi ko alam di. At sa pagitan ng mga alon ng kaba, dumikit ang palad ni Cardo sa baywang ni Samantha. Isang haplos na parang kay tagal ng hinihintay. Napapikit si Samantha. Pero bago pa man sila tuluyang matangay, may boses mula sa loob ng bahay. Neddy. Sam. Halika nga rito, may ipapakita ako sa'yo. Mabilis na lumayo si Cardo. Nagkunwaring nagdidilig. Si Samantha naman, pilit pinapawi ang pamumula ng pisngi habang pumasok sa loob. Sa loob ng bahay. May hawak na envelope si Aling Medi. Medi masaya. Tignan mo, Sam. Application ko para sa caregiver training sa Japan. Kung matanggap ako, baka anim na buwan akong mawawala. Natigilan si Samantha. Anim na buwan. Sa bahay na ito. Kasama si Cardo. Kinagabihan. Sa loob ng kwarto ni Samantha. Nagtagpo ang kanilang mga mata sa madilim na hallway. Tahimik ang paligid. Naglakad si Cardo, dahan-dahan, papunta kay Samantha. Walang salitang namutawi. Pero paglapit niya, inabot niya ang kamay nito at ginabayang pumasok sa kanyang silid.
Ang mga halik, hindi na nagtanong. Ang mga palad, hindi na nagpaalam. Ang mga unggol, mahina pero puno ng pagnanasa. At sa gabing iyon, muling nagpaangkin si Samantha. Hindi bilang boarder. Hindi bilang pamangkin. Kundi bilang isang babaeng uhaw sa pagmamahal. Mabagal, may pighati. Sa mga gabing walang bantay, lumalakas ang loob ng puso. Kahit alam nitong hindi siya ang tunay na nagmamay-ari. Kung ramdam mo ang bigat ng bawal na relasyon, I like ang video. I-comment kung sino ang sa tingin mo ang tunay na nagmamahal, si Cardo ba o si Samantha. At mag-subscribe para sa Kabanata isa zero, Paalam, Mahal, kung saan isang desisyon ang babago sa takbo ng lahat. Kung kayo ay may ibang karanasan mula sa kwentong pag-ibig, pwede niyong ibahagi sa aking channel, at gawan natin ng storya ang mga naudlot ninyong damdamin. Maraming salamat, sanay nagustuhan niyo ang aking kwento.